Guys, mapagpalang araw po sa lahat. Tayo po ay kakain ng langka na ginataan at meron po siyang sahog na daing Quezon. Masarap po yan at meron din po siyang siling green. Ginataan po natin yan. Tsaka lambot na ng ating langka. Bata pa po kasi ang langka na nabili ko. Yan, kain tayo guys. Ito po pala yung daing niya, langka. Yan, kain tayo ng langka. Daing, daing. Ganyan po pang probinsyang ulam. Daing lang at saka langka. Solve na, masarap na pang ulam. Paborito ko po talaga itong ulam. Langka. Po guys, thank you.